At ilabas natin yung phone. Yan yung phone! iPhone 7, yung blue, kulay blue. Pero parang white naman siya yung kulay niya. Haan kami nga makaruan, nagpigsa tudo. Ay, shucks. Nakasandalak pa yung punta kami sa Daiso. Tapos punta pa kami ng Cosmos. Bili ng maiinom. Tudo rin pigsa. OMG. Nadaanan nga namin itong si Kuya, nakahubad siya. Wala yung t-shirt niya. Kasi ba naman, ang init ba naman ng panahon, di ba? Tapos nakabike ka pa. Init talaga ng panahon ngayon. Mada atsui desu ne. <laughs> Kaya ano talagang magtatanggal ka ng t-shirt dahil sa init ng panahon. Si Kuya walang pakialam, oh. Go lang. Naiinitan siya eh. Wala tayong magagawa. So hello, nandito ako ngayon sa bahay. So nandito yung ano, yung bagong phone na binili ni Lakay sa akin. Regalo daw niya sa akin <laughs> sa birthday ko. Yan ang gagaling Docomo. So, i-unbox natin tong iPhone 15 na binili niya sa akin. Yan. Nag-upgrade ako kasi ano, yung ginagamit kong phone is yung gamit kong ano, nag-video ngayon, yung iPhone 7. So, nabili ko po siya nung ano, nung 2019, nung bagong dating ako dito sa Japan. So, ano na ngayon, 2024 na. Tapos, hindi na siya mag-a-update kasi yung system, basta hindi na siya nag-update. Kailangan na bumili ng bago. Tapos, mabagal na rin at ang daming ano, yung memory. Yung ano, yung gig kasi ng phone ko, yung iPhone 7 is 32 lang. Itong nabili namin is 128 gig. So, unbox natin. Yan, ang daming mga papel. <laughs> Mga papel. At ilabas natin yung phone. Yan yung phone! Blue. Kulay blue. Pero parang white naman siya yung kulay niya. Tapos ito, bumili din siya ng case. Yung clear, yung binili namin. Tapos, yung ano, yung screen protector para ano, siguradong protektado. <laughs> Try natin tong buksan. Yan na siya. Buksan natin. Ooh, iPhone 15!
Uy, atarashii yo.
<laughs> iPhone 15, tingnan natin. <laughs> Yan, yan. Buksan natin. Oh, oh, ooh. Yan nga. Buksan natin. Tang, tang, tang.
ゆっくりね。
Yay!
すごいね。
<laughs> Yan siya. Bagong-bago iPhone 15. Oh my gosh. Ah, yan yung kulay niya. Yung kulay niya is, ano, awi?
青、ブルー。
Blue. Pero parang siyang white.
でも白いよ。
Oh, white. Parang siyang white. Yan siya. So, actually, nilagay na rin yung, ano, yung SIM card ko dito. Try natin open. Hi. Paano siya mag-open? Ay, ayaw niya mag-on. Ayan! <laughs> Bagong-bago, may iPhone 15 na ako. Pero nag-upgrade ako from iPhone 7 to iPhone 15. Okay lang, hindi iPhone 15 Pro Max kasi masyadong mahal. Okay na tong iPhone 15 kasi at least nasa ano latest tayo, iPhone 15. Okay lang kasi iPhone 15 mahal, mahal pa rin to. Magkano? Kore wa ikura? Original price.
15万だっけ？
150,000?
うん、多分。
So, pero meron siyang discount. 150,000 tas meron siyang discount. So, nabili namin siya ng ano, nabili ni Han ng more than mga nasa ano, 100K plus. Yan. Tapos may kasama siyang ano. And actually, yung iPhone 15 pala is, yung charger niya is meron siyang ano, yung Type-C.
うん。
Type-C na.
Type-C。
Pero yung mga from until iPhone 14 Pro Max is yung luma na ano na charger. Pero from iPhone 15, Type-C na siya. Iba na yung charger niya. Kaya ano, bumili din kami ng ano ng charger <laughs> na iPhone na ano na Type-C. So nandito na siya, <laughs> bagong bago. Lagay natin yung ano, lagay natin tong clear glass na ano na casing niya. Kore wa doyatte
けど
<laughs> では、
大丈夫これで。
うん。
柔らかい？
Ito.
うん。
Lagay natin kung bagay yung casing niya. Ay, dahan-dahan kasi bago! Naku! Bago yung phone natin.
<laughs> 喜んでる。
Bagong-bago. So, ito yung warakay. Ah!
ゆっくりね。
Dahan-dahan. Yan.
おー。
Ah!
いい ね。
Clear siya. Kitang-kita sa likod. Yan siya. <laughs> Ayan. Yan. Meron na tayong iPhone 15. So, siguro gagamitin ko to ng mga 10 years. Junen, toka, Jugunen. Gagamitin ko siya ng 10 years, 15 years. Okay lang. So, ang importante, meron tayong ano, ginagamit na pang-call, ganon. <laughs> Tapos, mahilig din kasi akong nag-video, kaya yung gig nito is 128 gig, ne?
うん。
128.
そう。
So, So, yun.
大きいよ。
Tapos, by the way, yung sa internet connection ko, yung old phone ko is from AU. Tapos, nag-change ako ng, ay, dyan ay.
Oo, first na internet connection ko yung ano is AU, tapos lumipat ako ng UQ. Tapos ngayon, kasi yung ginagamit namin internet dito sa bahay is ano, dito. <laughs> Yung internet na ginagamit namin dito sa bahay is ano, Docomo, Docomo, Docomo.
ドコモ。
<laughs> Docomo. So, yung SIM card ko, pina-change ko din siya ng Docomo para ano, meron siyang discount. Yan. So, yung SIM card ko ngayon is Docomo, pero still the same yung number na ginamit ko. So, yun. iPhone 15 na tayo. <laughs> iPhone 15 na tayo. Ayan, I'm so happy. Arigatou gozaimasu.
Happy birthday.
<laughs> Nabasa niya.
Happy birthday.
終わったよ。
<laughs> ちょっと遅かったけど。
はい。ありがとうございます。 <laughs> Yan. So, yan siya. Tapos, ilalagay ko na lang mamaya yung screen protector niya para, ano, para protektado siya. Dahan-dahan. Kapag first time, bagong-bago, nakalagaan natin yung gamit natin. So, yun lang. Yun yung, ano, yung iPhone 15 check pa natin, gamitin natin. So, excited ako. Let's go. <laughs>